Morning po mga kamaykos. For today's video po natin ay ipapakita ko po sa inyo yung Maicos Farm na maliit. Alaga nating mga baboy. Ayan po, ipapakita ko po sa inyo. Punta na po tayo sa ating farm. Ito po yung ating unang pupuntahan. Ang ating inahin na si Rosalinda. Ayan po, oh. Tignan nyo naman po yung mga bihik niya. Ang tataba, ang lalaki. Oh. Ang ganda po, no? Oh, oh, dumidede yung mga anak mo. Sobrang lakas na po kasi ngumipihip ng gatas yan. Ayan, oh. Hindi ko po sila mabigyan ng feeds kasi ito lang yung kumakain. Ayan po. Ayan, oh. Ang tataba ng ating mga biik, mga kamaykos. Ayan. Uy, ang lalaki. Oh. Sa kabila, ayan, mga doggy-doggy natin. Ayan. Si Polo at si Apollo. Ayan. Hmm? Tumitingin-tingin pa. Dito po tayo sa Maicos Farm. Ayan.
Wow.
Donato Farm. Ayan po. Ayan po si Buban. Ayan po yung mga tanim ni nanay. Nag-harvest po ng ano, anong ta? Okra. Ayan.
Wow.
Ayan po. Nag-harvest po ng okra. Ayan po yung mga okra natin. Papaya. Ayan. Ayan po. Ayan po yung ating Maicos Farm. Ayan. Ayan. Ayan po, oh, mga kamaykos. Ayan po. Ayan po yung ating mga baka. Ang tataba ng ating mga baka.
Wow.
Ayan. Tignan nyo naman po yung ating mga baka. Ayan. Ang lalaki. Ayan, oh, bagong linis. Ayan. Ay! Pinag-uulog yung pagkain nila. Ayan. Ayan po, si Bumblebee. Ayan, ang aming bulugan. Ayan, oh, napakalaking bulugan po ni Bumblebee, oh. Mga Hindu Brahman po yan. Ito po si Bumblebee ay Hindu Brahman. At ito po ay Austin. At yung pong dalawa ay Brahman. Ayan. Ayan po, kambal po yan, oh. Tingnan nyo magkasing laki. Pareho na pong buntis yan. Ayan. Tingnan nyo naman po. Maganda ng ating inahin. Ayan, oh. <clears throat> Ayan po yung ating pang ano po sa ating mga baka kapag naglalandi sila. Ito po yung pang artificial nilang kastahan. Ayan. Main, on-made po yan. Ayan. Ayan po. Si Bumblebee. Ayan, oh. Di ba po? Ang ganda ni Bumblebee, oh. Tignan nyo naman po yung ating barako. Ayan, oh. Tignan nyo naman po ang lapad niya, oh. Ang laki-laki. Ayan, oh. Si Bumblebee. Bumblebee!
Ayan po, oh. Lumalapit po si Bumblebee. Ayan. Punta na naman po tayo sa ating mga babuyan. Ayan.
Woohoo!
Ayan po yung ating mga saging. Malapit na po silang mamunga. Ayan po. Ating mga saging. Ayan. Yung isa po may bunga na, oh. Mataba po kasi yung pwesto niyan eh. Nasa tabi ng tae ng baboy. Ayan, oh. May bunga na. Yung ating senyorita. Ayan, oh. Ayan po yung ating Maicos Farm. Donato Farm. Ayan po. Pasok po tayo dito sa ating mahiwagang pintuan. Tignan nyo naman po. Ayan po yung ating mga baboy. Ayan. Sina Betty La Pea.
Wow.
Sa ngayon po, inoobserbahan ko pa sina Betty at si Pea. Kasi po, napa-artificial ko na po yung dalawang yan at sila. Ewan ko po bakit hindi pa naglalandi sila. Uh, net po yan. Ayan, oh. Ang ganda po ng pagkakabalot. Ayan. Yung mga imported nating mga biik. Ayan. Yung three sister. Ayan po. Binubuli kaya iniwalay ko. Ayan. Yung tatlo. Binubuli po yan ng mga kapatid. Ayan po yung ating iba pang mga biik. Ayan. Ayan po sila.
Wow.
Ang tataba. Oh. Diba mga kamaykos, oh? Mga patining po natin yan. Gagawin natin patining. Ayan. No. May laruan pa sila. Oh. Tignan nyo naman po ang tataba, oh. Mga kamaykos. Ayan. Mamaya po niyan, pupunta kami doon sa aming isang farm na bago ngayon na maliit. Magtatanim po kami ng muffler. Ayan po. Ang ating mga tanim na kalabasa sa likod. Ayan, oh. Ang tataba ng ating mga kalabasa sa likod. Ayan. Ang dami po niya, no? Ang ating mga pipino, may bunga na yata. Tignan po natin. Punta po tayo sa likod. Punta tayo sa likod. Ayan po yung pintuan ng ating piggery. Ayan. Labas ka na, Buban. Ayan po si Buban. Ayan po. Di pa po ako nakapaglinis kasi ang daming trabaho. Ayan. Siningit ko lang po itong pagbablog. Ayan. Ayan po, may nagsasabog ng abono sa palay. Ayun.
Po. Dito po tayo sa likod ng ating piggery. Ayan. Ayan po yung ating mga pipino. Ayan o. Wala pa po atang bunga ha. Malapit nang mamunga yung ating mga pipino. Ayan, ang dami ng bulaklak. Ayan. Hmm. Huwag mong alokahin para hindi mabakong. Ayan. Ating mga kalabasa. Pipino at kalabasa po yung tanim ko dito sa likod. Ayan. Saka saging. Ayan. Po yung mga kalabasa ko dito sa likod. Ayan. Ayan po. Ay! Naputol. Naputol. Kasi pumupunta dito sa labas. Hindi na po sakop ng ating lupain yan. Baka po tayo pagalitan ng may-ari. Ayan po mga kamaykos. Ating piggery. Ayun po si nanay. Ang dami pong tanim ni nanay dyan. Kaso hindi pa niya nalinis. Ayan. May sili, saka iba't ibang gulay ang nakatanim sa gilid-gilid dyan. Natabunan na ng damo. Ayan. <coughs> Ayan po. Natabunan na ng damo. Ayan po yung ating mais. Ayan. Ayan po. Nag-aarbest po si nanay. Ayan, oh.
Talbos ng kamote.
Nangunguha ng talbos ng kamote. Yung tae po niyang kulay green na lagi. <laughs> Ayan, oh. Nakisama pa po si Ka Marvin. Ayun. Kumukuha din si Ka Marvin. Ayan. Po. Ayan po yung ating Maicos Farm, Donato Farm. Ayan, oh. Ayan po mga kamaykos. Paunti-unti dumarami yung tanim, dumarami yung alaga. Ayan. Ayan po. Hanggang dito na lamang po yung ating vlog mga kamaykos. Sana po masuportahan nyo kami sa aming mga video. Ayan po mga kamaykos. Huwag nyo rin pong kalimutan mag-share at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Ayan po. Hanggang dito na lamang po mga kamaykos. Hanggang sa muli. Bye-bye.